Yan mga ka-idol, imikos-mikos na natin yan para very malasa na. Ayan. Konting minuto na mga ka-idol, matik na yan. Sulit yan. Pwede siya pampulutan mga ka-idol. Very, very malasa. Ayan, tikman natin. Wow! Sarap. Ayan mga ka-idol, luluto po ako ng Bicol Express. Bicol Express na tinapa version mga ka-idol. Ayan. Nailagay ko na po yung ating sahog na taba at saka sili mga ka-idol, at mayroon tayong salay. Ayan. Kung sa Bicol tawagin ay tanlad. Ayan. Wait, wait muna tayo at mamaya-maya lang lalagay natin ang tinapa. Ayan mga ka-idol, lalagay ko na po ang tinapa. Ayan, yan ang pinaka-highlights natin, tinapa mga ka-idol. Ayan, para yummy yummy ang luto natin ng Bicol Express tinapa version. Ayan. More on sili po yan mga ka-idol. Talaga naman, solid yan. Ayan. Saglit lang yan mga ka-idol, luto na yan. Ayan. Okay mga ka-idol, lagyan natin ng magic, magic. Magic nga ba? Magic nga ba ang lasa? Ayan. Siyempre, lagyan natin din yan ng pampaasim para pangtanggal umay. Ayan po ang kalamansi. Ayan, sulit yan mga ka-idol. Nakakatakam na. Ayan. Pakuluin muna natin siya ng husto bago natin haluin para maluto yung kalamansi mga ka-idol. Kapit na, maya-maya lang, luto na yan. Yan mga ka-idol, imikos-mikos na natin yan para very malasa na. Ayan. Konting minuto na mga ka-idol, matik na yan. Sulit yan. Pwede siya pampulutan mga ka-idol. Very, very malasa. Ayan, tikman natin. Wow! Sarap. Goods na goods.
Ayan mga ka-idol, ating pong pamamantikain yan para very very good ang lasa. At siyempre matagal din mapanis kapag nagmantika na yan mga ka-idol, kaya pamamantikain natin yan. Ayan. So ayan mga ka-idol, luto na po siya. Ayan, may tumutunog-tunog na. Ayan, kaya naman maraming thank you po for watching. Ingat.